Inanunsyo ng Working People Against Corruption na binubuo na ng mga manggagawa nga itong naturang lupon ang pagdaraos ng malawakan ding kilos protesta laban sa korupsyon ng gobyerno sa Nobyembre at 30. Ayon kay Working People Against Corruption spokesperson Ed Klein na sentro ng kanilang panawagan ang pagbibitiw ng matataas na opisyal ng bansa, kabilang na sina Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at Vice President Sara Duterte. Anya, hindi na masikmura ng sektor ng mga manggagawa ang kasalukuyan daw na paghihirap ng lahat ng sektor ng lipunan na naapektuhan ng kontraktualisasyon at iba pang mga usapin. Hindi na anya sila mananahimik dahil sa kinabukasan ng mga susunod na henerasyon ang nakasalalay dito. Kaugnay niyan, narito ang naging bahagi ng pahayag ni Ed Klein ng Working People Against Corruption at siya ang tagapagsalita.
Upang mag-umpisa, lahat tayo ay gusto ng pagbabago. Nananawagan po ang grupo na ito sa dalawang grupo na nag-aaway ngayon, Marcos Duterte, na mag-resign sila parehas upang bigyan ng puwang ang gobyernong para sa mamamayan. Yun po ang pinakatampok na panawagan ng grupong ito. Hindi po makakadaloy ang pagbabago hanggat nandyan yung dalawang naghaharing uri na nag-aagawan sa
Bahagi yan, mga kabombo, ng mga pahayag ni Ed Klein, ang tagapagsalita ng Working People Against Corruption. Samantala, sinigundahan din ng Migrante International na kasapi naman ng naturang ding grupo ang panawagan na magbitiw na sa pwesto ang dalawa sa mataas na opisyal ng ating bansa. Ayon kay Migrante International Deputy Secretary General Josie Pinkihan, apektado rin ang kanilang pamilya sa issue ng ghost flood control projects dahil pondo ng bayan ang ginamit dito na dapat ay nakalaan para sa mga residente ng ating bansa o lalo na yung sektor ng mahihirap na pwede sanang matulungan nito. Kaugnay niyan, narito naman ang pahayag ni Migrante International Deputy Secretary General Josie Pinkihan.
Kami po sa Migrante International ay hindi natatakot na manawagan na mag-resign si Bongbong Marcos at Sara Duterte. Sangkot kami mga OFW sa isyu ng korupsyon. Malalaki ang aming remittance. Sa totoo lang, last year, nakapag-remit kami ng 38.34 US dollars, billion yan. No? Pero binubulsa ng mga kurakot ang mga pondo sa halip na serbisyo at regular na trabaho ang ibigay para sa mga OFW. No? Marami pang ghost project, hindi lang kami sa labas ng bansa na apektuhan, kundi pati mga pamilya na apektuhan ng mga pamilya namin sa mga ghost project na flood control dito sa Pilipinas. At hindi lang yan, ghost project din ang DMW at DF.
Bahagi naman niya ng mga pahayag ng isa sa mga opisyal ng Migrante International at inaasahan, mga kabombo, ang pagkakasa ng Global Day of Action kung saan ay magsasagawa sila ng marcha sa iba't ibang bansa at ganun din ang kinabibilangan ho niyan ay Estados Unidos, Canada, Europa, Gitnang Silangan at marami pang iba na may presensya ng kanilang mga miyembro ng samahan dyan sa Migrante. At inaasahan, mga kabombo, ang mga kasabay na aktibidad dito naman sa Pilipinas sa at 30 ng Nobyembre ng taong kasalukuyan.
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.